So yun guys, high-tech na ngayon yung mga ginagamit ng mga magsasaka. Yan. Reaper. Pangmalakasan. Nakaturbo yan guys. Yan. Nakaturbo yan. Yan guys. Yan nga pala yung binibilad ko guys. Nagbibilad pala ako ng palay ngayon guys. Yan guys. Yan muna si Boy Pulutan ngayon. Yan guys yung ginagamit nila na pang-ani. Yan. Kung noon, gapas-gapas. Ngayon, kaan-kaan na ng reaper guys. Yan oh. Yan guys. Mabilis na ang proseso ng pag-ani ng palay ngayon guys. Yan.